Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang mga naibalitang bagong target player na kinukuha na ngayon ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang lumabas na paraan para tuluyan ng makuha ng Los Angeles Lakers si Jerami Grant. Pinanindigan na nga talaga mga katrops ng Golden State Warriors ang sinabi ng kanilang kupunan noon na hindi nila iti-trade si Brandon Podziemski sa Utah Jazz kahit hindi na nila makuha pa ang kanilang target na si Lauri Markkanen. Kaya dahil nga dyan ay magfo-focus na lamang nga sila sa kanilang kasalukuyang lineup. Pero hindi rin naman nga ibig sabihin nito na hindi na sila gagawa pa ng mga bagong move ngayong off-season. Sa katunayan, gumagawa pa nga sila ng iba't ibang klaseng plano para mapalakas nila ang kanilang kupunan sa mga susunod na linggo bago pa man magsimula ang bagong NBA season. At ayon nga sa ibinulgar na balita ng isang Warriors insider, nakatuon na nga daw po ang atensyon ng kanilang front office sa iba nilang mga target na players ngayon sa trade market. Sa katunayan, ayon dito balak na nga daw po ng kanilang team na e-trade ang kanilang big man na si Kevon Looney at ang kanilang isang future second round pick sa kupunan ng New York Knicks upang makuha lamang nila si Precious Achiuwa ngayong off-season. Para nga sa mga hindi dyan nakakaalam, si Achiuwa nga po ay nag-average last season sa Knicks ng 7.6 points at 7.7 rebounds per game kaya sigurado nga na malaki ang maitutulong nito sa kanilang team lalong-lalo na sa kanilang front court. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa lumabas na paraan para tuluyan ng makuha ng Los Angeles Lakers si Jerami Grant. Kagaya nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo kasalukuyan nga pong nakahold ngayon ang ginagawang negosasyon ng Los Angeles Lakers at Portland Trail Blazers patungkol kay Jerami Grant since hindi pa nga sila nagkakasundo sa kanilang mga gagamitin ditong trade package. Yes, ngayon nga ay magpapalitan pa sila ng ideya kung ano ang kanilang mga gagawin sa mga susunod na araw. Ngunit sadyang naninindigan pa rin nga ang front office ng Portland Trail Blazers na bago nila ibigay si Jerami Grant sa Lakers ay kailangan nga nilang makakuha ilang mga players at at least dalawang future first round picks. Well, pagdating nga sa mga manlalaro ay wala rin naman nga ditong problema ang Lakers since maaari rin naman nga nila ditong gamitin sina D'Angelo Russell, Gabe Vincent, Jaxson Hayes o di kaya'y si Rui Hachimura. Ngunit pagdating nga sa mga picks ay dito nga sila magkakaproblema gayong mismong si Pelinka na nga ang ayaw sa ideya na pag-trade sa mga ito.
Sa ngayon nga ay pag-uusapan pa ng front office ng Lakers sa mga susunod na araw kung papayag sila na i-trade ang kanilang dalawang future first round pick, gayong ito lang naman nga ang nag-iisang paraan para makuha si Jerami Grant ngayong off-season. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.